So what's up mga keepers? Good afternoon, yan no? Dumating na yung binili natin na net. Kala ko yung pang BBS na net. <laughs> Ano? So yun, bumili na rin tayo ng magnet para kapag yan, marumi yung salamin natin. Yan, yan oh. Diba? Ganda na tingnan. Ano? Biglang linis yung mga aquarium natin, no? Mga PKBM natin, yung veil tail natin nandun, no? Mga breeder natin dito. Yan. Mga veil tail. Ano? Kain lang tayo ng Koi King. Yan. Mga veil tail natin. Mga PK, mga Yamabukin, Golden Blue Tail, oh. Mga PKBM. Ito mo yan. Mga dark choco natin, mga jumbo size, mga PKBM na fry yan, oh, mga PKBM natin. Sobrang rami. Dito pa. Ngayon lang tayo nagpakain na hapon. Mga dark choco, golden blue tail natin. Yung mga ito natin, ang mga full gold, yan yung mga fry ng full gold natin. Nag-hatch tayo pa lang ngayon ng BBS. Yan, dumating na rin yung BBS natin. Ito yung BBS natin na binili, oh, 50 grams. Yan. Dumating na yung mga in-order natin. Mga fry ng dark choco natin, oh. Yan. Medyo naglinis-linis na. Nilagyan kasi natin yan ng magnet kanina. Yan. Kinuskus natin. Ito yun naman yung mga PKBM natin. Yan. Red eye. Kinakross natin sa glitter eye. Cheetah natin. Cheetah natin, oh. Yung mga red eye natin. Mga juby. Yan. Yung full gold natin na nanganak. Yan na sila. Di muna natin sinama yung male. Kasi baka may stress, kaka-fry pa lang. Yung mga fry nila, oh. Dito yung mga BKBM. Dark choco na fry. Yan. Mga ito natin. Yan yung mga fry. May pasaway dito. Ayan, oh, pasaway, batang pasaway.
Yung KBM natin, marami na tayo papa-out nito. Ano? Pati yun na dark choco. Yung mga fry nga, ito na, malalaki na. Yun yung PKBM natin, oh. Sa cheetah natin, sobrang solid ng cheetah natin dito. Galing to kay Kois. Jezreel yun, oh. Solid nun. Kahit yung red eye, oh. Mga fry ng golden blue tail. Sana bukas papakain natin to. Mag-hatch na sana to bukas para matik na yan. Pakain natin to sa ating mga fry. Bobombayin natin to mga fry na to para mabilis silang lumaki. Yan. Yan yung dark choco sa baba. Ayun, oh. Nandito na lang guys yung ating vlog guys. Kung nakabot kayo sa video na to, baka naman pa-like and share naman sa ating videos. Thank you guys.